Hello, kumusta na kayo mga katropa, mga kayarda? Tuloy tayo sa pag-uusapan natin ang mga dahilan ng pagkalubog sa utang ng mga workers sa hanjin. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. At bago po yan ay ituloy lang po natin yung tinalakay natin nakaraan. May mga mayroon pa palang mga nakalimutan. Ito yung tungkol sa mga libangan ng worker sa loob ng yarda. Kung ano ba, kung ano ba, kung ano-ano to mga to. Singit na natin dito yung paglalaro ng mga radyo. Di nawawala sa ano yan, mga tropa na naglalaro ng radyo kahit maraming concern. Ito nga po mga katropa, ang naging experience ko dyan sa mga naglalaro ng radyo sa yarda. Pero kasi dyan minsan na, ewan ko ba saan, saan ang galing ang pauso niyan. Meron yatang nagradyo sa minsan, may nagsabing kwek kwek, gumano sa may radyo. Ngayon may naggayahan na kung ano-ano, ala, iba-iba ng tunog kung saan saan ang galing. Kwek kwek, kwek kwek, kwek kwek, kwek kwek, puro kwek kwek. Yan lang marinig mo. Kahit may mga importanteng concern, hindi makasingit dahil panay ang singit ng kwek kwek eh. Siyempre pag may kwek kwek, kahit gabi, mapag-gabi, mapaaraw, lagi may sumisingit, kwek kwek, kwek kwek, sunod-sunod dyan. Hindi ngayon, halos araw-araw yun.
Hindi totoo yan.
Siyempre naiinis na rin yung ano, yung mga engineering.
Bola lang yan.
Tsaka pag may importanteng ano, hindi makapag-usap na maayos dahil sumisingit talaga yung kwek-kwek na yan. Talagang ang ingay talaga. Ngayon parang nakaisip yata ng magandang, magandang idea. Ayun nga mga katropa, meron na silang suspect kung sino mga naglalaro sa radyo. Ngayon nagpatawag sila, pinatawag yung dalawang worker, pinapunta ng substation para malaman kung sino yung kung sino yung magkwek-kwek-kwek, tapos yung kung sino yung nakabalik ng substation. Ibig sabihin, hindi yun ang naglaro. Ibig sabihin, ang naglalaro ng radyo yung nasa labas pa, nasa field. Ewan nga, nga ang nangyari. Nung pinatawag yung dalawa, nagpapahinga dun sa substation. Ewan, ewan ko ba bakit wala nang naglalaro ng radyo ni isa, wala na nagkekwek-kwek. Tumigil na lahat. Wala na. Dati, ang dami-dami, sumisingit eh. Talagang iingay. Nung dumating yung dalawa, pinapahinga doon sa substation, talagang parang nakisama yata. Wala na, wala nang talagang naglaro. Ibig sabihin, silang dalawa yung ano, naglaro. Sila yung ano, kaya ganun talaga.
Uh, napag-uusapan lang natin naman yan. Ay, yan is, kumbaga sa experience lang naman yan. Talaga mga kalokohan nung araw sa yarda eh, no? Masaya na mahirap.
Paano masabi?
Shout out kay Arnold Cordova ng Main Power Station, Alan Bonilla ng Assembly, Oliver Timbol ng Calapacuan na sa Yard Electrica.
Paano masabi?
Shout out kay Jesse De La Rosa at kay Camarillo ng Shelter. Okay kay mga kayarda, proceed na tayo sa topic natin. Ito yung mga dahilan kung bakit tayo nalubog sa utang. Unang-una, loan sa S S.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Loan sa Pag-ibig, loan sa co-op, sa lending, credit loan, uh, kumuha ng cellphone, ano pa, yung sa A T M, nakasangla, ano pa, housing loan, kumuha ng motor, renta ng bahay, at saka isa pa yung gambling. Sa liit ng sahod natin at meron ka niyan, yung mga loan-loan lahat na yan, talagang lubog ka dyan. Siyempre pag lubog ka na sa utang, parang tamad na tamad ka na rin magtrabaho. Oo nga, talagang kailangan mo bayaran, pero talagang ang hirap pag marami kang utang, talagang lulubog ka talaga. Ang matitira sa'yo pagka sahod mo, payslip na lang. Pag mag-aaway pa kayo ni misis mo, ito, hanapan ka pa ng house. Ano, saan mo dinala yung pera? Ganito, ganito. Ngayon, papakita mo ngayon. Pakita mo siya ngayon. Kumbaga sa ano, pera pa yung kupit mo. Ba, kukupit ka pa kahit papaano, siyempre ah. At tapos may pinapagatas pa, may paaral pa. Ay naku, saan mo babudgetin naman, di ba, mga katropa? Kaya next time, pag nagkaroon tayo ng magandang trabaho, huwag na tayo masyadong, hindi naman sa maluho, try natin mag-ipon kung gusto natin magkaroon ng isang bagay. Yung mga isa pa yan, yung mga kuha ng cellphone. Malaki ring kawalan yan. At matuto tayong mag-ipon-ipon ng pera. Hindi sa lahat ng oras tayo malakas. Pag tayo nagkasakit, ang hirap, kawawa ang pamilya. Di ba mga katropa? Real talk, di ba mga tropa? Mag-ipon kahit na pabarya-barya, pag yan ay dumami kahit barya, malaking halaga na rin yan. Diba mga tropa? Para din sa atin, sa atin yan. Kaya mga tropa, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. At sa sunod po, uh, may bago na naman tayo pag-usapan. Kumusta mga tropa, mga kayarda? Ingat lagi sa trabaho. Hanggat tayo'y malakas, banat ang banat. At mag-ingat din tayo sa mga Ingat-ingat sa mga bisyo. Kunting inom lang at may para may lakas tayo kinabukasan para sa ating pagtatrabaho, para sa ating mga pamilya. Maraming salamat sa inyo mga tropa. Hanggang dito na lang. Subscribe my channel. Yahoo! Maraming salamat mga tropa.